Nakakilala na po ba tayo ng mahabagin at mapagmahal na hukom? Pag-usapan po natin ito at pagmunian.
Holy Spirit, make my heart open to the Word of God. Make my heart open to goodness. Make my heart open to the beauty of God every day. Amen.
Brothers and sisters, may ideya na tayo kung ano ang dapat na kalidad at gawi ng mga hukom. Sa Konstitusyon ng Pilipinas, nasusulat that a member of a judiciary must be a person of proven competence, integrity, probity, and independence. Ang New Code of Judicial Conduct ng Pilipinas ay nagsasaad naman ng core values para sa mga hukom. Ito ay ang mga sumusunod: independence, integrity, impartiality, propriety, equality and competence, and diligence. At hindi na rin po lingid sa atin ang prinsipyong dura lex sed lex. The law is harsh, but it is the law. At ang tagapagpagawad nito ay mga hukom. Kaya nga po, hindi na nakakagulat ang ganitong klaseng desisyon ng Korte Suprema na nagsasabing, "The courts are not concerned with the wisdom, efficacy, or morality of laws. The question falls exclusively within the province of the legislature, which enacts them, and the chief executive who approves or vetoes them. The only function of the judiciary is to interpret the laws, and if not in disharmony with the Constitution, to apply them. While they, as citizens or as judges, may regard a certain law as harsh, unwise, or morally wrong, they must apply it and give it effect as decreed by the lawmaking body. Mainam naman po ito para sa maayos na takbo ng gulong ng hustisya. Pero brothers and sisters, alam din natin na may hukom na natatangi ang kwalipikasyon. Ang kanyang kapangyarihan na humatol sa ating lahat ay galing sa Diyos Ama. Sa ating ebanghelyo ngayon ay nasusulat, hindi humahatol kanino man ang Ama. Ibinigay niya sa anak ang buong kapangyarihang humatol upang parangalan ng lahat ang anak tulad ng kanilang pagpaparangal sa Ama.
Ang hukom na ito, ang tagahatol na ito, ay walang iba kundi ang ating Panginoong Hesukristo. Siya ang hukom ng lahat ng mga hukom. Siya ang pinakamataas na hukom sa lahat. Siya ang may tunay na kapangyarihang humatol. At kakaiba at katangi-tangi ang kanyang paghatol. Siya ay hukom na mahabagin, maawain, mapagmahal at mapagkalinga. Hukom na, ayon nga sa Salmo ngayon, araw na ito, hukom na puspos ng pag-ibig at lipos ng habag. Banayad magalit, ang pag-ibig niya ay hindi kumukupas. Siya ay mabuti at kahit kanino'y hindi nagtatangi. Sa kanyang nilikha, ang pagtingin niya ay mamamalagi. Siya'y tumutulong sa lahat ng tao na may suliranin. Yaong inaapi, inaalis niya sa pagkagupilin. Ang kanyang pagkamahabagin at pagkamapagmahal ay gaya nga na nasasaad sa Ebanghelyo ngayon, ay walang ginagawa ang anak sa kanyang sarili lamang. Ang ginagawa lamang niya ay ang nakikita niyang ginagawa ng Ama. Ang ginagawa ng Ama ay siya ring ginagawa ng anak. At ano po ito? Nitong nakaraang linggo na banaagan natin ang mga ginagawa ng Ama. Dito po sa talinhaga ng alibughang anak, yung prodigal son, nakita po natin na siya yung ama na matapos alipustain ng anak ay nag-antay pa sa pagbabalik nito at labis pang nahabag sa kanya. Kaya't nung ito'y bumalik, patakbo siyang sinalubong, niyakap at hinagkan. Pinasuotan ng pinakamahusay na damit at ng singsing at panyapak. At nagpapiging at nagyaya ang ama na kumain tayo at magsaya. Siya yaong ama na ipinagdiriwang ang tinatawag nating namatay ng anak ngunit muling nabuhay, nawala ngunit nasumpungan. Brothers and sisters, siya ang ama na tinutularan lamang ni Jesus, maging sa kanyang paghuhukom. Dahil dito, siya ay hukom na mas ninanais ay ang magtuwid kaysa magparusa. Maiayos ang buhay ng tao kaysa hayaang itong mapariwara. Tinuran nga po ni Jesus kung paano makakamit ang buhay na walang hanggan. Aniya, sinasabi ko sa inyo, ang nakikinig sa aking salita at nananalig sa nagsugo sa akin ay may buhay na walang hanggan. Hindi na siya hahatulan, kundi inilipat na sa buhay mula sa kamatayan.
Brothers and sisters, ang pakikinig at pananalig kay Hesus ay panimula na ng buhay na walang hanggan. Matatados at mararamdaman na ng mga nakikinig at nananalig kay Hesus na bagamat tayo ay makasalanan, may pagpapatawad. Bagamat tayo ay mahina, may paghuhugutan tayo ng lakas. Bagamat tayo ay naliligaw, may paggabay. Bagamat tayo ay nagkakamali, may laging pagtutuwid. At bagamat tayo ay nakagagawa pa ng masama, laging may pagbabagong loob. May laging magpapaalala sa atin sa panawagan ni Hesus na lahat ng gumawa ng mabuti ay pagkakalooban ng buhay na walang hanggan at lahat ng masama ay parurusahan. Ipagdasal po natin ang isa't isa upang makinig at manalig lagi sa ating mahabagin at mapagmahal na hukom. At ipagdasal din natin na iadya tayo na humantong sa pagkabulok. Hindi lang pagkamakasalanan, kundi pagkabulok. Ayon nga po kay Pope Francis, ang mga nabubulok ay yaong mga nagtatwa na ng lubusan sa Diyos at buong kayabangang iginigiit na wala silang dapat ihingi ng kapatawaran. Sila na mismo ang umaayaw sa kapatawaran, paghihilom at pakikiisa ng Diyos. Ang kasalanan ay may kapatawaran, ngunit ang pagkabulok ay wala. Kaya nga po, ang definisyon ng impyerno o hell sa Catechism of the Catholic Church ay ito: To die in mortal sin without repenting and accepting God's merciful love means remaining separated from Him forever by our own free choice. It is the state of definitive self-exclusion from communion with God and the blessed. That is what is called as hell. Brothers and sisters, ngayong Kwaresma, patuloy nating hingin ang grasya na makapagbalik loob sa Diyos at makinig at manalig kay Jesus. Manalangin po tayo. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Mapagmahal at mahabagin Ama, salamat sa pagiging puspos ng pag-ibig at lipos ng habag. Dahil kung ikaw, Panginoon, magtatanda ng mga kasamaan, o Panginoon, sinong tatayo?
Ipagkaloob po ninyo ang grasya na kami ay patuloy lang sa pagbabalik loob sa pamamagitan ng pakikinig at pananalig kay Hesus. Nawa ay patawarin niyo ang aming mga kasalanan, hilumin ang aming mga sugat, gabayan kami sa aming pagkakaligaw, ituwid ang aming pagkakamali, at pagpalain na makagawa lagi ng kabutihan. Ang lahat ng ito ay aming hinihiling sa pamamagitan ni Hesus na aming Panginoon. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.